Konnichiwa.
A day in my life sa matabang vlogger.
Magliliwanag
Liwanag na nga rin yan bago nga kami mamalengke ng itay.
Medyo
Maaga ko na nga rin talaga siya inaya mamalengke at para nga maaga din ako makatapos at may pupuntahan nga rin tayo.
maya
At din nga tayo ngayon ang binyag nga ng pinsan ko. At dahil nga wala yung kinuhang ninang, tayo nga ang magpo-proxy papunta doon.
ko
Pero bago nga ang lahat, eto nga muna yung pamamalengke namin.
pero
Tapos na nga kami mamalengke ng tatay at eto na nga yung last na binili namin, yung pandesal nga namin.
tapos
Bago nga rin kami tuluyan umuwi sa bahay, wala naman naman bago.
at
Pag umuwi nga kami galing pamalengke, eh dito nga kami dumidiretso sa pwesto para nga ibaba yung mga pinamili ko.
kumuha
Na nga rin pala ako sa pwesto ng mga kailangan nga nalulutuin. Meron kasi nag-order sa akin na apat na fried noodles at apat na chicken pastel. Dahil alas diyes nga yung open ng pwesto at alas nuwebe nga itong order sa akin, kaya nga ginawa ko nga siya agad.
dahil
Para nga rin ma-deliver namin agad before nine nga.
para
Yan nga mga ginamit ko dyan ay kinuha ko na nga rin yan sa pwesto kanina nung nagpunta nga ako.
yan
Hindi ko na nga rin naiuwi dito yung mga sauce nga namin, pero ginawan ko na nga rin siya ng paraan kung paano ko nga rin gagawin.
hindi ko
Ayan nga, finally okay na nga itong order nila, i-deliver ko na nga rin din yan.
ayan
Ito nga lang din pala yung deliver namin na yan, dito nga rin sa likod ng bahay namin sa may ginagawang bahay.
dito
Yung ipapakain sa mga gumagawa ng bahay, pamerienda baga.
yun nga yung inabot ko nga
Kay nanay yung paplantsahin niya nga, nasusuotin ko nga.
at nakita
Kita ko nga itong si tatay, naglilinis nga ng rep.
pagka
Kasi talaga walang biyahe si tatay, umahanap nga talaga siya ng gagawin niya. Ayun siya mga be, ganun sila ni nanay, ayaw nila nang wala silang ginagawa.
ah,
Ito nung hot fast forward ay okay na nga ako, nakagayak na ako at nandyan na nga rin si B C B nga ang kasama ko sa simbahan.
at binyag
Nga kasi ng pinsan ko ngayon at yung tita ko nga ay nakinuhang ninang ay nasa Japan. Kaya nga kinontak ako ng tita ko at ako na nga lang din kako ang magpo-proxy sa kanya.
kaya
Sakto nga't pagdating namin dito ay mag-i-start pa nga lang din yan.
niya
Ang call time kasi ay ten A M pero wala pa nga rin tao dito.
ang
At nag-start na nga rin ito mga twelve na ata mga bi.
to marami
Marami din kasing bibinyagan ngayon, tatlo nga silang bibinyagan.
at dahil
Sabay-sabay na nga rin yun. Dahil wala pa nga rin yung mga ninong at ninang, na dito nga rin muna kami, nakatayo kami sa likod. Dumating nga rin pala itong lola ko na galing pa nga rin pala siya sa Bataan.
B
Pinakilala ko na nga rin pala sa kanya yung boyfriend ko. Pero sabi nga ni lola, kilala niya naman na daw at napapanood niya nga sa vlog.
ko nagugulat
Nga rin ako dyan, lumapit sa akin si B at binigyan niya na nga ako ng tubig. Nandun nga kasi siya sa malayo sa akin. Talaga naman, napaka-supportive talaga niyan.
Ken
Sinasamahan talaga ako kahit saan man lumalop ng mundo. Huy!
nila
Lalapit na nga rin pala sa amin dyan si Baby Leia para nga ikrosan sa noo.
ulit
Ulitin ko nga lang din po sa inyong lahat na hindi nga po ako ninang dito, eh proxy lang po ako ng tita ko kasi nasa Japan nga siya. Hindi na nga rin pala nagtagal, pinatabi ko na nga rin pala si B sa akin at masyado nga siyang malayo.
siya abay
Ayaw nga lumapit, nahihiya nga, pero titigan mo lang yan, B, lalapit na yan.
in short
Makuha ka talaga sa tingin. Bago nga rin pala kami tuloy ang umuwi, dumaan nga rin muna kami dito sa bakery na pinagkukuhanan ko nga ng tinapay. Nga rin tinapay nila dito at mura ko nga rin nabibili.
masasarap
Kahit nga may pinuntahan tayo ngayon, hindi pa rin natin pwedeng kalimutan nga yung pwesto.
kahit
Kaya nga eto, dinaan ko nga din muna sa pwesto yung mga tinapay na kinuha ko.
nagbabayad
Two take two din kasi kami pagka nga tumataas na yung followers, nagsisale nga kami.
ko yung
Hotdog sandwich nga namin, instead buy two take two one fifty, magiging buy two take two one twenty-five na lang.
nagpo-promo B
Promo nga ako kasi nga five point five K followers na nga Tayo. Thank you Lord.
Kakap
five K lang kasi natin nung birthday nga ng tatay ko. Ito nga eh sakto, nandito na nga rin pala sila nanay.
ko.
Dito na nga lang din pala sila nagpunta sa reception at dito nga lang din yan sa R C Resort dito nga sa barangay namin.
Dito
Dumating na nga rin pala itong pinsan ko kasama nga yung pamangkin ko na si K D at yung anak niya.
Min.
Abay si K D nakapag-ready ata mag-swimming ang batang iri.
Nya.
Dito nga eh naghanap nga muna kami nagpupwestuhan hanggat hindi pa nga nagkakainan.
Dito.
Abay B, hinihintay ko talaga yung pagkain dyan.
Ay.
Huy! Doon nga rin pala sana kami pupwesto sa pinagpupwestuhan nga nila nanay. Ang kaso nga lang eh puno na nga sila doon kaya naghanap na nga rin kami ng ibang pwesto namin. Ito nga si Shania, pinaglalaroan nga niya yung palawit dito sa bag.
Emin.
At ayan nga't hindi na nga rin nagtagal.
Ko.
Eto na tayo, malapit na tayo sa pagkain. Ayan nga yung pinaka nagustuhan ko dyan, yung unang-unang nilagay sa plato ko, yun nga yung parang cake.
Ayan B.
Cake siya be. Ang sarap nga ng pagkakabake doon at ang bake daw doon yung tita ko.
E.
Super sarap po ng binake. Pero sabi ko nga bago nga ako tuluyang lumamon, iaabot nga muna natin yung pakimkim nga ng tita ko.
Nyo. E. Ko.
Check nga yung binigay ng tita ko na yan. Hoy, hindi. At ayan nga, binigay ko na nga kay Baby Leia.
At.
Ayan, nat diet tayo ngayon.
At ya.
Hoy, mukha bang diet yan? Dito nga po ay magsisimula na nga rin kami ni Bi kumain dyan. At thank you Lord so much sa lahat ng blessing.
An.
Ang sarap nga rin pala ng mga pagkain na hinain dyan.
Ang.
Wala talagang matatapon. Abay Diyos, may maramay, gutom na gutom nga rin talaga kami ni Bi ng mga araw na to.
B.
Pinaghandaan namin to. Hoy, hindi ganun. At dahil naparami nga yung sandok sa akin ni Binang kanin ay nga pinasimplihan ko munang isalin sa kanya. Medyo napo-full na rin kasi yung person.
B.
Napo-full! Isa pa nga rin sa nagustuhan ko nga rin dyan ay ayan ngang cordon bleu. Meron nga rin pala sila dyan pa dessert pero yung akin nga ay binigay ko na nga lang din kay B at kay Renz Macho.
Blue.
Nandito nga nakapwesto ang inay at ang iba naming family.
Nacho.
Hindi na rin kasi talaga kami napwesto dito at puno na nga rin talaga sila.
Hindi.
Ibigay na nga rin pala sa akin dyan yung giveaway pero binigay ko na nga rin sa kanila at uuwi na nga din kami.
Ila.
O siya, hanggang dito na nga lang po ulit.
Mi.
Thank you so much po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi.